Nako, ito na naman tayo. Magvo-voice over na naman tayo ng mga lumang videos. six A M ng umaga nito, maaga kaming pumunta dito sa palengke para mamili ng mga gulay at mga isda. Kasama ko dito yung dalawang ate ko at saka si Thirdy. Pinapunta kasi kami ng kuya ko dito para bumili ng mga ganito kasi nga wala naman kaming mga stock nung time na to. Kaya inagahan naming pumunta kasi may pasok ngayong isang ate ko ng nine o'clock. Nakabihis na siya noon at pwede na rin siyang bumaba sa may workplace niya pagkatapos naming bumili. Hindi na nga dapat namin isasama si Thirdy kaso wala ngang magbabantay kaya sinama na lang namin. Pero nagagalit nga yung ate ko nung time na to kasi nga ayaw naman niyang maglakad. Nagpapabuhat na sa mama niya kaya inis na inis yung mama niya. At ayun nga, pagkatapos namin doon sa may palengke, pumunta naman kami dito. Kukuha lang ng mga isasahog doon sa mga pinamili namin doon sa palengke. At ayan nga, tinuturo nga ng ate ko yung nakita daw niyang salmon belly kasi may kinuha na kami doon sa may plaza. At halos magkapareho nga lang siya ng price. At itong si Thirdy naman, namumulot pa ng kakainin niya. Eh, ayaw naman niya ng mga ganun. Pero kinuha pa rin namin, baka sakaling gusto na rin niyang kainin nito. Kumuha nga pala kami dito ng chicken balls at nitong
itlog kasi paborito yan ni Thirdy. Ayun, pagkatapos naming mamili, bayad na rin kami agad at umalis na kami. Pumunta na rin kami dito sa may pansiteria para kumain ng umagahan.
Kasi nga six A M na kaming umalis doon at hindi pa nga kami kumakain. Malapit lang dito sa may palengke to kaya dito na rin kami pumunta. Matagal na tong pansiteria na to. At itong mga to, ikaw yung magbabalat, ikaw yung kukuha. Kuha ka ng kahit ilan ang gusto mo. Kasi nga unli nga siya kaya kuha ka kung ilan yung gusto mo. Pero pansin nyo ba, maliliit yung sibuyas dito kasi nga ito yung time na mahal talaga yung sibuyas noon. Kaya ganyan yung mga sinaserve nila. Ate ko na nga pala yung nagbalat dyan at siya na lahat yung nagmix. Ayan, tapos na. Tatlong ganito yung kinuha namin kasi nga tatlo nga kaming kakain. Bumalik na nga kami dito sa may table namin at inaantay na lang namin yung isa-serve nilang pansit. Habang itong si Thirdy, binubuksan na tong binili naming kakainin niyang puto kasi gusto nga daw niya. At after ilang minutes lang ng pag-aantay, andito na yung order namin na pansit. Ito yung famous Batil Patung ng Tuguegarao City. At after namin kumain, umuwi na rin kami at sumama pa rin yung ate ko dito at nagbihis nga siya. At etong si Thirdy, loko-loko talaga. Kasi pagkatapos niyang ikis yung tita niya, ayun, sinara niya agad yung pintuan.